Yun guys, may nabili akong ulo ng manok. So ipapakain natin to sa aso kanina nadaanan ko. Kawawa naman eh, gutom na gutom. Dalawang beses ko na ito nadaanan ng aso na to eh. Parang laging walang kain. Hindi ko lang alam kung asong ligaw to or sadyang iniwan dyan. Nakakaawa naman. Eh, syempre dog lover din tayo. Marami din akong aso. So nararamdaman ko yung pakiramdam nila na wala kain-kain sa loob ng isang araw. Pakalipas ng isang araw, tapos wala nang kain. Kawawa naman. So ngayon guys, bibigyan natin siya ng pagkain. Nandun sa unahan eh. Hindi ko alam guys kung doon talaga siya lagi nakatambay or nagpahinga lang yun doon. So titingnan natin ulit ngayon kung nandun pa siya. Bibigyan natin siya ng pagkain. Ayan, dito pa siya guys. So, Chuchu! Chuchu! Kain ka, Chu! Ayan. Kain ka, Chu! Kain ka! Kain ka, Chu! Kain ka, Chu! Chu! Kain ka, Chu! Chu! Kain, Chu! Ayan na guys, kumakain na siya. So, ayan guys, kumakain na siya. Medyo natitigasan nga lang siya sa binili kong ulo ng manok. Pero okay na to, at least kumakain. Mukhang mabait naman siya guys. Payat nga lang. Napanot na nga yung ulo niya. Hindi ko alam kung napano yan. So ngayon guys, sana may mag-ampon sa kanya. Kasi syempre nakakaawa talaga. Ako gusto ko man siyang ampunin kaso yung mga aso ko dun sa bahay, ang lalaki at saka sobrang seloso yung mga aso ko. Okay lang kung tuta, medyo pwede pa. Pero kung malaki na, mahirap. So ngayon guys, sana talaga may mag-ampon nito. Sana madaanan siya na maampon siya. Sana guys, may magbigay pa sa kanya ng pagkain kung hindi siya alisin sa pwesto niya. Diyan lang siya nakatambay, sana may magbigay pa sa kanya ng pagkain. At least hindi siya magugutuman.
So ngayon guys, hindi ko siya hintayin na matapos kumain kasi may lakad pa ako. So sana may magandang loob na may mag-ampon talaga sa kanya kasi nakakaawa po talaga kasi. Ako kasi guys, kahit saan ako magpunta, pag may madaanan akong aso na gutom na gutom, nakakaawa, pinapakain ko po talaga. Hindi ko sila hinahayaan na nagugutuman kasi sobrang maawain na ako pagdating sa aso. Kasi isa rin po akong dog lover talaga ako. So yun lang guys. Maraming maraming salamat. Sana kung may mapadaan dito, may umampon nito, yun, okay yun. Ayun Cho, hindi na kita mahintay ha, kasi may lakad pa ako eh. Sana pagbalik ko, madaanan kita dyan, bibigyan kita ulit ng pagkain. Sige Cho, sana mabusog ka Cho ha. Bye-bye Cho.